PBBM nangako ng hustisya sa pamilya ng pinatay na brodkaster sa Misamis Occidental. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Muling nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakamit ng pamilya ni radio broadcaster Juan Jumalon na kilala bilang Johnny Walker ang hustisya. Iniulat ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Paul Gutierrez na sinisiguro ni Pangulong Marcos na ginagawa ng mga otoridad ang lahat upang mahuli ang mga nasa likod ng pagpatay kay Jumalon. Kaugnay nito, nag-abot din si Pangulong Marcos at si House Speaker Martin Romualdez ng 350,000 pisong tulong pinansyal sa pamilya ni Jumalon. Matatandaang pinatay si Jumalon habang siya ay nagpoprograma sa 94.7 Calamba Gold FM sa kanyang bahay sa Barangay Don Bernardo, Calamba, Misamis Occidental noong nakaraang linggo. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.